Natin ang Indonesia.
Hello guys!
Oo, malapit lang yan sa
Indonesia, Philippines.
Tapos,
Pilipinas.
Indonesia, Philippines, Chi.
Going kami ng Pilipinas.
Ano lang ba?
Pauwi na.
Yung parang friendship ba?
sa ano natin?
Hindi katulad na ibang lahi. Hindi ka pwede makipag-close sa ibang lahi, iba sila. Pero pag Pilipino at Indonesia magkasama, magkakasundo.
Oo, magkasundo kasi
Wala masyadong pasahero.
Kasi ang gobyerno natin, friends sila ng presidente.
Parang Pinoy din ang
Di ba may gulo?
Hello guys! Nasa external microphone. Nasa boarding gate na kami while waiting our flight. Ang boarding time namin is 7:40 ng gabi. At ang oras ay alas 6, 7 o'clock na. So another 40 minutes to wait. At sasakay na kami ng eroplano. Nag-double jacket na ako kasi nga malamig dun sa loob ng eroplano. So ayaw kong ano, ayaw palit-palit, diretso na. So yan. May mga Pinay ako nakasama. Yan. Hello. Taga saan ka? Davao. Tas ikaw?
Davao City.
Oh, yan. Mga kasama ko din papuntang Davao.
Lapit kami sa NCC.
Oh, yan. Sila sa Mindanao, Cotabato.
NCC yung Kurin. O sa Isla Verde, di ba?
So, meaning ano pa? Sasakay ka pa ng bus. Ah, GenSan pala no.
O di GenSan? O di Davao din. Sa
Hindi, GenSan siya airport.
diretso sa GenSan?
Oh. Tsaka may kasama kami isang Indonesian. May stopover siya ng Maynila. Mag-stopover siya ng Maynila. So, ayan. Medyo walang tao masyado ngayon. Bale, nag-board na yung papunta ng Egypt sa Cairo. So, ang naiiwan at natitira na lang is kami na lang dito. So, hopefully na hindi na naman madidelay yung flight kasi na-delay ng, pero 10 minutes lang naman ang delay ng flight nung nagano. So, ayun guys, update lang after kung papasok na kami ng eroplano. Passenger guys. Ayan. Welcome to Dubai. Hello. Ayan, yung kasabay namin mag-flight papuntang Pilipinas. <laughs> Yan, Davao din yan. Hindi alam ng pamilya na uuwi siya. Surprise! <laughs> Ano yan sa kanya?
Magugulat na lang sila.
Magugulat sila.
Eh, kasi okay lang naman sa'yo hindi sunduin kasi malapit lang, di ba?
Sabi nga ng kapatid, kung uwi ka, susunduin ka namin sa airport. Hindi, malaki na ako, alam ko na pauwi sa bahay.
Oo ah.
Sabi ko gano'n.
Sayang ang pamasahe kasi.
Maramihan pa kayo.
Magta-taxi ka pa papunta ng airport. Malapit lang naman dito sa airport.
Buti sana ang dala mong dala isang ano, wala naman.
Pero ako nagpasundo ako kasi yung bata ay dalawa.
Sabi ng kapatid ko, susunduin ka namin. Huwag na. Kaya ko na umuwi. Malapit lang. Matanda na ako. <laughs> Umuwi na.
<chuckles> Ako kailangan ko magpasundo kasi gabi, tapos mag-travel pa ako, ilang oras yun, 2 oras.
Gabi kang darating, no?
Uwi pa akong Tacurong.
Uwi ka pa ng Tacurong.
Oo. Kaya nagpasundo ako hanggang Davao.
Bakit hindi ka dumaan ng GenSan?
Hindi ka pupunta ng Isla Verde.
Ha?
Hindi ka pupunta ng Isla Verde.
Pupunta ako doon pag relax muna ako.
Taga Tacurong ka?
Tacurong siya. Dapat nag-GenSan siya, no?
Tacurong din ako. Sana GenSan ka.
Mas malapit.
Kaya nga.
Ha?
Mas malapit ang GenSan sa Tacurong.
Ayaw ko kasi, yung record ko kasi Davao lang talaga, magtataka si Bossing. Kasi
Hmm.
Pero pwede mo sabihin na ano.
tinanong niya ako kanina, ayaw kong madubli yung ano ko kasi kanina bago umalis.
Oo.
Sabi niya, ang residente mo ba Davao? Sabi ko,
Ah, ginamit mong residence ang Davao, pero hindi yung original na Tacurong. Hindi mo ginamit yung Tacurong na address mo.
hindi. Kasi ang residential ko doon yung, kasi di ba walang tao doon sa kanya. Yung mga ticket ko, Davao palagi.
Davao.
Oo.
Hindi mo ginamit yung Tacurong.
Hindi. Nakabili kasi ako doon ng lote.
Saan ka sa Tacurong, te?
Hindi ko paano basta sa Tacurong may,
Ah, may bibisitahin ka doon.
oo.
Ah, bibisitahin lang niya ba? Hindi yung
Ah, hindi ka, pero hindi ka talaga taga Tacurong.
Ah, bale hindi talaga taga doon.
Hindi ka taga Tacurong.
Hindi, Davao kami.
Ah.
Bali, bumili yata ako ng lote doon.
Sa Tacurong.
Oo. Kaya sinundo niya ako. Wala din yung kapatid ko doon. Nasa Matina. Sa Playa sila.
Saan?
Saan sa playa?
Hindi ko na itanong mo sa kanya. Sa Playa sila.
B. B. Saan ka sa Davao?
Bansalan pa.
Ah, Bansalan?
May bahay din ako sa GenSan, sa Saway.
Bansalan yan?
Hindi, saan pala? Sino ba yung sa Playa?
Dito.
Ah, dito pala.
Ako.
Ako yung sa playa.
Siya sa Aplaya.
Pamangkin ko kasi yung susundo sana sa akin.
Ano isang maleta ko na
Nasa Matina sila Playa pero busy. Sa mga oras na yan,
Hmm.
Apelyido?
Mama, Madinyo.
Mama ka?
Mama.
Mama? Mama sa may Shanghai yan? Dili ako Malapit lang yan doon.
Nakapag-asawa siya ng Tausug. Marami silang business kaya hindi niya ako masundo.
Ay, bakit sa
Kasi kung susundo yun, sasabi sa akin, ang sinabi lang niya nagpasundo.
Ganda.
Tsaka mainit doon sa Isabel.
Pila up nila doon. Nandyan sa hello.
Ang dami mula doon. <laughs> Grabe kasi.
Dapat yung inano ng amo
Grabe, ang daming passenger today. So, nasa line na kami, papasok ng
Kaya ang pagkain ko hindi ko sinarado na ano kasi pagdating sa airport minsan sumusobra.
ano, yan.
Di bale na magkulang o sobra.
Grabe. Ang daming uwi ng Pilipinas.
Damit ko na
Ayan.
Siyempre,
Tumbo dyan. Yawa yung kamera ng Samsung eh.